Lumipat na sa ALLTV si Mariel, umaming bigla na lang umalis sa It's Showtime nang di man lang nagpaalam. Nagbabalik sa telebisyon si Mariel Rodriguez via her new show sa bagong-bago ring network na ALLTV Channel two. Isa siya sa mga hosts ng morning talk show na M O M S, Moms on the Mission, kasama sina Ruffa Gutierrez and Shiara Sotto. Humarap kahapon sa isang media conference ang tatlo, kasama ang presidente ng ALLTV na si Miss Maribeth Tolentino, at aminado si Mariel na talagang na-miss niyang dumalo sa ganitong event since medyo matagal-tagal na nga siyang inactive sa showbiz. Isa sa mga naitanong kay Mariel ay kung okay ba sa kanyang mister na si Sen Robin Padilla na magbalik siyang muli sa pag-host. Robin is very, very supportive. Sobra, sambit ni Mariel. Alam nga raw ng asawa niya na magkakaroon sila ng press con at excited daw ito. He's super happy na kami, magkakasama, nina Ruffa and Shiara, dagdag niya. Noong bago pa nga raw ang pagsasama nila, akala niya ay patitigilin siya ni Robin sa pagtatrabaho at pag-aalagain na lang ng mga bata. Pero I'll never forget na sabi niya, hindi wag. Dapat, gawin mo pa rin yung ginagawa mo. I feel that he knows na yun ako, and we cannot lose ourselves. No matter how much we love our husband, our family, our kids, we shouldn't lose ourselves. Pero syempre, priority pa rin niya ang kanyang pamilya at nagagampanan naman daw niya ang kanyang responsibilidad bilang asawa at ina. That's why I am so, so grateful sa ALLTV. Noon ang sinabi ko sa kanila na ito lang po ang kaya kong ibigay, kasi nanay po ako. My kids are small, they still need me. So, I am so, so grateful na binigyan nila ako ng show na ito knowing na nanay po ako. And at the same time, while I'm doing this, I promise, ako rin, I will give my best sa kanila, say ni Mariel. Matagal na rin namang wala sa A B C, diyan si Mariel, pero kinailangan pa ba niyang magpaalam sa network nang tanggapin niya ang offer ng ALLTV? Parang hindi naman, although I did it, and alam mo kung kanino lang ako nagsabi, sa totoo lang. Dun sa mga It's Showtime hosts, kasi umalis ako roon sa group chat. May group chat yung mga Showtime hosts. Eh, nahihiya naman ako na mag-start ako ng new show tapos nandun ako sa group chat. So, umalis ako, kwento niya. Nag-message rin daw siya kay Vice Ganda at ipinaliwanag na kaya siya umalis sa G C ay dahil nga may gagawin siyang bagong show.
Tapos, ang ganda ng sabi niya, "Oh, galingan mo dyan, wala ka namang masamang tinapay na iniwan dito sa Showtime, so good luck, galingan mo, panonoorin kita." Yun ang sabi niya. So, nakakatuwa na ganun yung ano. But I didn't have to really, because nga, matagal na akong inactive, di ba, ani Mariel. Magsisimula na sa Lunes, November twenty-eight, ang M O M S, at mapapanood ito from Mondays to Fridays, eleven A M to twelve noon.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!